Tayo po'y tumanggap ng update kung ano na, dahil kanina, yung pinaka ano natin, balita natin kanina, ilan yung sako? Five? Five ba? Five, no? Alamin natin ang update. Nasa linya po natin ngayon si ang spokesperson po ng Philippine Coast Guard, PCG, si Captain Noemi Guirao-Cayabyab. Captain, Kapitan, magandang magandang araw po.
Yes, magandang araw po, Sir Dennis, at sa ating po mga tagapakinig.
Opo, Captain, kwento po, anong araw po tayo nagsimula doon po sa ating search and retrieval po? Go ahead po.
Nag-start po tayo ng ating day zero ng July 10. So nagkaroon po tayo ng site assessment. No?
Oo.
Chinek po natin yung mga possible challenges and complexities ng ating search area. And then nag-day 1 po tayo ng ating diving operation noong 11 July. So as of today po, ongoing po ang diving operations na kinakandak po ng ating technical divers. And as of the moment, we were able to retrieve a total of 5 sacks and we turn it over to the SOCO to further verify yung laman po and for forensic investigation.
Doon ho sa limang sako na yan, Kapitan, kasama ho dito yung nag-viral, yung parang, ano ho ba yun? Parang ipinatong lang ho ba sa bato? Parang ganon?
Yes, nangyari po yan, no, ng ating day zero.
Oo.
So yan po yung site assessment po natin, supposedly.
Opo.
And nakita po siya. But then again, rest assured naman po, again, this diving operation is a whole of the government approach. So lahat po ng mga ahensya nakasama po sa operasyon na ito ay present po ng time na yan.
So, ibig sabihin may...
So I could not give, yes?
Opo. Opo.
Yes, sige po.
Go ahead, go ahead. Go ahead po.
So I couldn't give further details doon sa mga nangyari, no? But then again, I would just like to highlight that this operation is whole of the government approach, and all the materials and subjects that we were able to retrieve and recovered were turned over to the SOCO for further verification.
Ah, okay. Kasi parang nako-question yung integridad. Yung pala, yung mga eksperto nasa site din po. Kapitan, ibig sabihin.
Yes, tama po yan.
Oo.
Sa araw-araw po natin ginagawa na operation ay nandun po ang mga kasama po nating iba't ibang ahensya.
Oo. From what time up to what time po yung ginagawa ng mga divers sa pagsisid? At anong oras po nagsisimula sa umaga at anong oras po natatapos sa gabi po? Kung ano po yung schedule niyan?
Usually, no, Sir Dennis, nagsisimula po tayo na alas 7 ng umaga.
Opo.
So, minamaximize po natin yung ganda ng panahon.
Alas 7.
So, meron po tayong teams ng mga divers. And normally, nagre-range po ang kanilang diving operation halos 1.5 hours. So, depende po yan kasi nagiging challenge po based sa report na natatanggap natin sa kanila is yung malabo and maburak po na quality and karakteristiko ng water.
Oo. Ah.
And normally, nag-dive po tayo, meron tayong diving operation dalawa sa umaga and depende po sa ganda ng panahon, nagkakaroon pa po tayo ng diving sa hapon.
Okay. Oo.
So depende po, marami po tayong factors na consider because again, before we deployed our technical divers, kailangan po natin siguraduhin yung safety with consideration of all these factors na nabanggit ko po sa inyo.
Opo. Safety ng divers. Oo.
Yes, tama po yan, Sir Dennis.
Oo. Safety ng divers. Okay. Please correct me if I'm wrong, Kapitan, ano? Ang pagkakaintindi ko, hindi muna yung mga divers ang pupunta sa ilalim, kundi yung mga drones muna, yung mga underwater drones. Pero parang ang nauna yata mga divers muna, tama po ba?
Yes, etong drone na binabanggit po ninyo, this is underwater remotely operated vehicle na tinatawag po natin.
Opo. Yeah. Opo.
Although we have drones na nagka-conduct po ng aerial survey para masuportahan po yung ating araw-araw na operation, ito pong ROV na tinatawag po namin, ito ay paparating po ngayong araw.
Okay.
So we will be expecting the arrival of our ROV na makakatulong po ng malaki sa operasyon po natin. So this past few days, simula po ng ating day 1 hanggang ngayon po, ay technical divers po natin ang bumababa with all this fully equipped diving equipment po nila.
Opo.
So we will be utilizing this ROV pagdating po. So we're just hoping ngayong araw. And we will just check after po nun.
Opo. So ganun, ang inunap muna yung mga divers ang sumisisid ngayon, tapos parating na po yung mga underwater drones natin.
Yes, tama po. Kasi ito pong ating ROV ay installed po sa isa sa mga barko po natin.
Okay. ROV. Oo.
So, unfortunately, kakarating lang din po from an operation. So, kakabalik lang din po sa port. Kaya ngayon pa lang din po parating yung ating ROVs.
Yung ROVs po, Kapitan, ilan po yung pinag-uusapan natin?
Isa po, isang ROV.
Ah, isa lang. Okay.
Yes, but I think what is distinct for the capability of the ROV, because considering yung lalim po, no, ng ating Taal Lake, so it has the capacity to see the lake bed up to 1,000 feet. So meron po itong camera, meron po itong operator, meron po itong clamp na pwede po siyang makakuha ng halimbawa, meron po tayo nakita na mga suspicious na mga items na pwede po natin magamit na maging ebidensya later on.
Ah. Oo. Oo. Oo.
So it has the capacity to get an object up to 10 kilograms po. And ang kagandahan nitong ROV po natin, since meron po siyang camera, mas malawak po ang makikita niya sa ilalim.
Opo.
At of course, yung operational hours niya, kasi nabanggit ko nga po kanina, yung ating mga divers, they could last up to 1.5 hours. Pero itong ROVs po natin, ang operating hours po niya is a maximum of 4 hours. Then bibigyan lang siya ng one hour rest, and then it can resume again. So mas maximize po natin, no, ang magiging gamit ng ating ROVs.
Yun. Okay, so magiging katulong lang pala yung ROV ng mga divers na existing at sisisirin lang ng ROV natin yung hindi masisid na masyadong malalim na ng mga divers natin, Kapitan. Tama?
Yes. Ito po ay karagdagan tulong po sa kung ano man pong resources meron tayo ngayon.
Yun. Saka kasama na yata yung video na nagre-record for evidence, Captain, no? Captain, no?
Yes, tama po.
Oo. Sa pag-uusap po natin, ilan hong divers ang ginagamit natin ngayon para sa operation, Kapitan?
Ngayon po, meron tayong 8 divers kasi ito po ay halinhinan.
8 divers. Oo.
So imagine mo, Sir Dennis, no, kung every hour meron tayong binababa at ganun kalalim, medyo delikado rin at risky sa ating mga divers.
Oo.
So halinhinan nila itong ginagawa. So may mga durations din na ino-observe para i-ensure na bawat akyat po nila ay safe po ang ating mga technical divers.
Opo, kasama na din yung sa operation yung kanilang pahinga kahit papano, Kapitan. Oo.
Yes, tama po yan. Kailangan po talaga natin i-observe yung resting time po ng ating mga divers.
Tama. Tama. Okay, ilang ektarya po to be exact? Tama ho ba itong nasa research ko na 24,000 hectares po yung buong Taal Lake?
At yes, 234 square kilometers po ang lawak nito.
Wow.
Halos mahigit, oo.
Oo, ang lawak. So, Kapitan, paano niyo po nalalaman kung saan kayo sisisid, kung saan kayo magsisimula? <laughs> Paano po yung planuhan? Kung very technical, it's okay. Captain.
Yes. So again, the Philippine Coast Guard is just part of this ongoing effort of the lead agency, the DOJ. So nabanggit po natin na sobrang lawak po ng Taal Lake. So imagine, no, kung yan po ang sisisirin ng ating mga technical divers, it will take years, Sir Dennis, para matapos ito.
Oo. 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 Oo.
So ito pong location na sinimulan po natin sa day one, this is the information or intelligence information that were given to us para at least dito tayo makapag-start ng ating yung ground zero po natin.
Oo.
So as of the moment, since day one, we were able to retrieve a total of 5 sacks.
Oo.
So ang ginagawa naman po natin, ine-extend po natin yung ating area 10 to 20 meters every day just to ensure na itong given location to us, ang kabuuan ay makukover po natin sa buong operation.
Oo. At saka yung Taal Lake, may mga fish pen dyan na Captain, di ba?
Yes, tama po tayo dyan, Sir Dennis.
Oo. Paano po yung operasyon po ninyo? Parang kayo ba'y pumapasok pa ng fish pen? Nagpapaalam tayo sa mga mangingisda na may-ari ng fish pen? Paano po yung operational procedure, Kapitan?
Well, for the past days, hindi po sa loob ng fish pen yung ating concentration.
Ah, hindi. Okay.
It is like 176 meters away from the shoreline. So, hindi po mismo sa loob ng fish pen.
Ah. Oo. Okay. Ito pong na-recover na limang sako po ito, Kapitan. Ito po ba'y nasa ilalim talaga? O yung medyo lumulutang-lutang ng kahit papaano? Paano po na-recover?
Hindi po, Sir Dennis, nasa ilalim po ito.
Ilalim.
So, ang nangyari, since again, halos 50 to 70 feet po ang lalim na napagkukuhaan po natin nitong mga na-recover po natin.
Wow. Opo.
So, ang nangyayari, Sir Dennis, nabanggit ko nga po na malabo at saka maburak.
Opo. Opo.
So, pag binababa po ng ating divers, ay halos kinakapa po nila.
Ah.
So, since considering na ito po ay lake at may mga fish pond po tayo, may mga sako rin po na may mga posibleng gamitan ng feeds. So, kaya very careful po ang ating mga divers na anything suspicious, minamarkahan po nila yan. And then once we get an approval from the concerned agency, that's the time po na di-retrieve natin. So ganun po ang magiging proseso po natin.
Ah.
Hindi po yan kaagad-agad na inaangat kasi again, the location and the coordinates ng pagkukuhaan po natin ng mga sako, that would form part of the investigation as part of the evidence po.
Oo. True.
So we're very careful po before po natin iangat itong mga sako na ito.
Okay, ano ho daw yung bakit nasa ilalim? Ano ho yung pabigat? Totoo ho ba yung parang napabalita dahil may pabigat o bato o buhangin? Paano po nangyari, Kapitan?
Well, I don't know kung na-receive, natanggap nyo rin yung previous statement ni Group Commander, ni Commodore Tuvilla. It was mentioned na itong huling sako ay may pabigat or may sinker.
May sinker.
So ito po yung, yes, ito po yung reason natin ngayon na we are very careful po sa pag-angat kasi considering yung weight po. Pero hindi po lahat ng na-recover natin ay may sinker. So ito pong last, I believe the last two sacks na na-recover nung Sabado, it was mentioned na may pabigat.
No. Okay. Siguro last question ko, hanggang may target po ba tayo? Kasi ang lawak niyan at medyo marami-rami yung i-retrieve, Kapitan. Ano ho ang target na? Ano schedule po?
As of the moment, wala po tayong target date ngayon. So ongoing po ang diving operations every day.
Dire-diretso lang.
Yes, so may pagkakataon na may nare-recover tayo. So we are maximizing this opportunity and we are extending po by meters yung ating diving search area po natin just to ensure na wala po tayong malalagpasan sa pagbigay po ng na-identified location po nila.
Opo. Opo. So as we speak now, lima pa rin yung ating hawak, Kapitan, ano?
Nasako.
Yes, tama po yan. Tama po yan.
Oo. Okay. So hanggang ngayon parang so ongoing yung pag-dive ng mga divers natin. Kapitan, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.
Yes, maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat.
Spokesperson po ng Philippine Coast Guard, PCG, si Captain Noemi Guirao-Cayabyab.
Ronda Pilipinas.
Okay.